Ang kwento ay nagsisimula sa isang batang babae na nagngangalang Asha, na nagkukwento tungkol sa buhay ng isang makapangyarihang hari na si Haring Magnifico. Noong kabataan niya, nakaranas si Magnifico ng matinding pighati at sakit ng puso, kung kaya't nag-aral siya ng magic upang gamitin ang kanyang kapangyarihan para tulungan ang iba. Kasama ng kanyang asawa, si Reyna Amaya, itinatag nila ang kaharian ng Rosas. Sa kahariang ito, kapag ang isang tao ay umabot na sa edad na 18, maaari na nilang ibigay ang kanilang mga hiling kay Magnifico. Sa araw ng seremonya ng pagtupad ng mga hiling, pinipili ng hari kung aling mga hiling ang kanyang tutuparin. Nakatira si Asha kasama ang kanyang ina na si Sakina at ang kanyang lolo na si Sabino. Pati na rin ang kanilang alagang kambing na si Valentino. Malapit nang magdiriwang ng ika-100 kaarawan si Sabino at umaasa ang pamilya na maaaring mapili ang kanyang hiling. Bukod dito, may interview din si Asha kay Magnifico para sa posisyon bilang kanyang apprentice. Pagkatapos, nagtungo si Asha sa bayan upang batiin ang mga bisita ng Rosas at ikwento sa kanila ang kasaysayan ng kaharian at kung gaano kahusay si Haring Magnifico. Pumunta si Asha sa kanyang matalik na kaibigan na si Dalia, isang baker na may kapansanan. Kasama rin nila ang kanilang grupo ng mga kabataan. Si Gabo na palaging mainitin ang ulo, si Simon na laging inaantok, si Bazima na mahiyain, si Hal na masayahin, si Safi na laging sinisipon, at si Dario na medyo tulala. Binigyan nila si Asha ng payo kung paano haharapin si Magnifico at pinilit siyang maging totoo sa kanyang mga kahinaan. Dumating si Reyna Amaya upang samahan si Asha sa pagpupulong kay Magnifico. Naalala ng hari ang yumaong ama ni Asha at ipinakita sa kanya ang kanyang koleksyon ng mga hiling ng kaharian. Natagpuan ni Asha ang hiling ni Sabino, ang tumugtog ng musika para sa mga tao. Nang tanungin ni Asha kung maaaring matupad ang hiling ng kanyang lolo, biglang nagbago ang ugali ni Magnifico. Sinabi niya na delikado ang hiling ni Sabino at maaaring magdulot ito ng gulo sa kaharian. Dito nabunyag ang katotohanan. Kapag kinuha ni Magnifico ang isang hiling, nakakalimutan ng tao ang kanilang hiling at nawawala ang isang espesyal na bahagi ng kanilang kaluluwa na nagiging dahilan upang maging dependent sila sa hari. Sa seremonya ng mga hiling, sadyang hindi pinili ni Magnifico ang hiling ni Sabino at tinanggihan din niya si Asha bilang apprentice. Nag-dinner si Asha kasama ang kanyang pamilya at sinabing kasalanan niya kung bakit hindi natupad ang kanilang mga hiling.
Nang subukan niyang sabihin ang totoo tungkol kay Magnifico, hindi siya pinaniwalaan. Lumabas si Asha kasama si Valentino at naghiling sa mga tala para matulungan ang kanyang pamilya. Biglang may malakas na liwanag na sumilay sa kalangitan na nakita ng buong kaharian. Akala nila ay magic ni Magnifico ito, ngunit kahit siya ay nabigla sa kapangyarihang ito. Bumaba ang star na pinaghilingan ni Asha at nagkalat ng magic sa mga hayop at halaman, kabilang na si Valentino na biglang nakapagsalita. Nagtaka si Asha kung paano nangyari ito at ipinaliwanag ng mga hayop na ang alikabok ng star ang nagbigay buhay sa. Kinausap ni Asha ang star at kahit hindi ito nakapagsalita, ipinahiwatig nito na hindi nito kayang tuparin ang mga hiling, ngunit tutulungan nito si Asha at Valentino na mahanap ang mga hiling ng kanyang pamilya. Dinala ni Asha sina Valentino at Star sa kastilyo ni Magnifico upang subukang makapasok ng hindi nahuhuli. Naiwan sila sa mga manok habang nagkikita sila ni Dahlia at ng iba pang kabataan. Narinig nila ang ingay na ginawa nina Valentino at Star, kaya napilitan si Asha na sabihin ang totoo tungkol sa kanyang plano. Tinulungan siya ng mga kaibigan na makapasok sa kastilyo habang hinahanap ni Star ang hiling ni Sabino. Hindi sila nahuli ni Magnifico kahit nagkaroon ng maliit na sunog dahil sa Star. Nagtipon ang kaharian sa labas ng kastilyo at sinabi ni Magnifico na hindi siya ang may gawa ng liwanag kagabi. Inalok niya ang sinumang may impormasyon tungkol sa magic na matutupad ang kanilang hiling. Sinubukan ni Dahlia na istorbohin si Magnifico sa pamamagitan ng mga tanong na ikinagalit ng hari. Nagtungo siya sa kanyang silid at nagalit sa nangyayari bago hanapin ang isang ipinagbabawal na spellbook na magpapalakas sa kanyang magic. Bumalik si Asha sa bahay at ipinakita kay Sabino ang kanyang hiling. Masaya ang lolo, ngunit biglang sumulpot si Magnifico at sinabing may nagturo kay Asha. Dinurog niya ang hiling ni Sakina na nagdulot ng matinding sakit sa kanya. Nalaman din ni Magnifico na kapag sinipsip niya ang mga hiling, lalo siyang nagiging malakas. Tumakas si Asha kasama ang kanyang pamilya, sina Valentino at Star, at ipinadala ang kanyang ina at lolo sa isang ligtas na lugar habang sinusubukan niyang pigilan si Magnifico. Nagpatawag ng meeting si Magnifico at inanunsyo ang gantimpala para kay Asha. Ipinahayag din niya na si Simon ang nagtraidor sa kanya dahil sa pakiramdam na hindi siya kasali sa grupo at gusto niyang matupad ang kanyang hiling.
Ibinigay ni Magnifico ang hiling ni Simon, ang maging pinakamatapat na knight. Gumawa ang hari ng isang makapangyarihang staff at ginamit ang magic para kontrolin si Simon at ipagkanulo ang anim pang kabataan na nagtulak sa kanila na magtago. Nakita ni Asha ang kanyang mga kaibigan at ipinaliwanag na hindi niya sinasadya ang lahat ng ito at na si Magnifico ang tunay na masama. Naniniwala sila sa kanya at sumama si Reyna Amaya matapos niyang mapagtanto na wala ng pag-asa ang kanyang asawa. Nagplano sila para pigilan si Magnifico. Sinubukan ni Asha na ilayo si Magnifico sa kastilyo habang ang mga kabataan at Valentino ay pumunta sa silid ng mga hiling para palayain ang mga ito. Akala ni Asha ay nahuli na siya ng hari, ngunit si Simon pala ang nagpapanggap bilang Magnifico. Sa Star, nakabalik ang hari sa kastilyo at hinawakan ang mga hiling habang pinapanood ng kaharian ang pagpapakita ng kanyang tunay na kulay. Gamit ang kanyang staff, hinuli niya ang star at ginapos ang mga tao gamit ang kapangyarihan ng kanilang mga hiling. Umakyat si Asha sa tore para labanan si Magnifico, ngunit halos hindi na siya mapigilan ng hari. Nang akala niya ay talo na siya, nagsimula siyang magbigay inspirasyon sa mga tao. Ang lakas ng kanilang puso ay nagpalaya sa star at ibinalik ang mga hiling sa mga tao. Dahil sa kabiguan ni Magnifico, ang ipinagbabawal na magic ay nagkulong sa kanya sa loob ng kanyang staff. Nagdiwang ang kaharian sa pagbabalik ng kanilang mga hiling at si Reyna Amaya na lamang ang namuno sa Rosas. Ipinakulong niya ang staff na naglalaman ni Magnifico sa dungeon na ikinagulat nito. Ngayon, kayang tuparin ng bawat tao ang kanilang sariling mga hiling. Humingi rin ng tawad si Simon kay Asha at pinatawad siya ng lahat. Nagkaroon ng isa pang pagdiriwang kung saan natupad na rin ang hiling ni Sabino na tumugtog para sa lahat. Ipinabatid ng star kay Asha na oras na para bumalik ito sa kalangitan. Ngunit binigyan nito si Asha ng magic wand upang maging parang fairy godmother ng kaharian. Nang tanungin siya ng kanyang mga kaibigan kung paano sila makakatulong, sinabi ni Asha na magpatuloy lang silang mangarap. Nagpaputok ng mga fireworks ang star na bumuo ng larawan ng isang kilalang dagang Disney. Sa credits, makikita ang mga konstelasyon ng mga bituin na kumakatawan sa mga sikat na karakter ng Disney, mula kay Mickey Mouse at Snow White hanggang kay Wreck-It Ralph at Mirabel Madrigal. Pagkatapos ng credits, ang huling makikita ay si Sabino na tumutugtog ng When You Wish Upon a Star.